Ayan guys, for today's video. Lumabas pala ako, guys. Bumili ng manok. Pumunta ako sa Savemore. Ayan, so ako lang mag-isa. Yung kasama ko, hindi siya sumama dahil ay hindi pa daw siya nakaligo. So ako ay nakaligo. So ang oras ngayon, guys, ay anong oras? 4 o'clock na. So kakatapos ko lang maligo kasi nag-rest time. Rest time namin kanina mga 3 o'clock. Ayan, so ngayon ay pumunta tayo sa Savemore. Ayan, bibili na tayo ng manok para lulutuin natin mamaya o ulamin for dinner time. Ayan guys, papauwi na tayo. Ayan guys, bahay na namin yan. So nakabili na ako. So hindi po ako nakapag-video doon sa loob ng ano, tindahan sa Savemore. Nahihiya po ako <laughs> kasi may kasama ako taga dito din na bumili din. Siya isda ang binili niya, ako ay manok. So ayan guys, dito na tayo. <laughs> Ay nako. Ayan, papasok na tayo sa bahay. So, mag-walking siguro kami ngayon ni Chico. Ayan, shout out sa aking mga followers niyo, followers. Welcome, welcome kayo sa aking bahay. At yan, guys, go, go lang. At inshallah, sasahod tayo kasi tumataas naman din po ang aking earn this month. Ayan, guys, nakakatuwa. So, go, go lang tayo sa ating mga ginagawa. Ayan, so andito na ako. Papasok na po tayo dito. So, magwalis na po ako paglalabas ko mamaya.